Nyo?
Boyet po.
Kuya Boyet. Alam mo ba, Kuya Boyet, na may palanggana kami? May ano, natanaw ka lang namin.
Ayaw nga.
Eh, wala kami masyadong dalang budget ngayon kasi sumundo lang po kami ng bata. Eh, sabi namin baka si Kuya wala pang kain ito, pang almusal.
Ayaw nga.
Kahit di namin kailangan, Kuya, kapa namin ng panahon at sitwasyon natin.
<laughs> Ayaw nga.
Ayan po, magandang umaga po. Natanaw namin si Kuya at napakainitan pong ito ay nagtitinda ng ano, naglalakad lang.
Uy, naangkat lang ito, ma'am eh.
Oo nga, alam ko kuya kasi
Angkat lang po ito dyan sa ano, Biñan, baka may mga kapunan eh, wala akong puhunan.
oh, al- an- alam ko po yan kuya kasi nagtinda kami ng ganyan. Naintindihan ko po kayo.
Ay, ano.
Sige, bi- bilhin mo na na yan.
Alin yan yung planggana? Isang, isang planggana po, kuya.
Ito ma'am, pili ko yung maganda-ganda.
Oo. Yan. At si kuya po, baka gusto, ano, taga saan ka kuya?
Kahit ano na yan, kuya. Kahit ano na.
Yung po sa bilis, saan saan po nakitira dyan? Wala na pong bayad, nabinta ng asawa ko.
Opo. Manood kayo sa akin kuya para kung sakaling may magpaabot ng tulong po sa inyo.
Ah, sumama sa iba.
Mama Sid T V kuya ha.
Ito po, kuya.
Ano mo yun, Mama, Mama Sid T V?
Naubusan lang ako ng sticker. Opo. Para kung sakaling may magpaabot po ng tulong sa inyo, ah, panoorin nyo lang po.
Oo, may...
Tapos mag-aano ko ng phone number doon sa aking sa comment section. Mag-comment ka.
Oh, anong mama na yun? Mama Sid T V?
Sid. Opo, S I D T, kuya ha.
S I D T K, uh, eh, ano ko lang sa...
T V. Mag-comment ka po doon. Tapos sa comment mo, iwan mo yung number mo para doon kita kukontakin kuya ha.
Oh, sige ma'am, saan po yung ano ko, yung Boyet Macaraig ma'am ang ano ko dun.
Bo, si Kuya Boyet Macaraig. Southville, ano po kayo? Dito sa Kab ah, sa Cabuyao.
Is, diyan po sa, ano, South Biluan, Cabuyao. Block thirty-five po ako dyan, eh, kaso nabinta ng...
Hindi one A, one lang po.
Opo.
Oh, sige po. Boyet Macaraig na po. Oh, sige Kuya Boyet, pasensya ka na ha. Wala kami masyadong mai, ano.
Ay, okay lang po ma'am yan. <laughs> Kaya nga po, buti nasa lubong ko, eh, nakabi, nabintahan ko.
Hindi. Che, baka may extra ka pa dyan. At ako yung kahit fifty pesos.
Nabintahan ko pa kayo, butit na.
Yung barya natin.
Hindi, hindi mo kailangan
Kuya,
Dagdadag na natin.
ng batya eh.
hawakan mo, kuya.
Kuya, yung ano, wala talaga akong dala kuya kasi nga
Hawakan mo lang, hawakan mo lang ganyan.
Ah, ay, ay, hindi nyo kailangan, nagbili pa kayo sa akin eh.
bigla ang nagsundo. O, ganun talaga kuya kasi alam mo yung iikutin mo na yan bago ka pa makakain, makabenta niyan.
Oh, iniikot-ikot ko po yan ako kasi nahiya rin ako saan saan po nakikit, nakikitira lang.
Ah, ito, forty, oh.
Wag po kayong mahihiya basta marangal po ang
Nakikitira lang ako doon sa may
Ayan, wala na.
kuya.
may-ari.
Ito po yung sobra namin para pambili nyo man lang po ng ano.
No, maraming maraming salamat, maraming
<laughs> Sorry kuya
Ano na lang itong
salamat.
ha.
natira?
Tanggapin ko na po ito.
Opo, opo kuya.
Wala rin, ano po eh, saan saan lang po nakikitira doon.
Pa
At nabinta po kasi nung asawa ko yung bahay.
basta't marangal kuya, wag nyo.
May bahay po kami, tapos uh, sumama sa ibang lalaki eh. Buti yung anak ko po yung may malalaki na, may, may asawa na rin po.
Ah. Ipag-pray nyo na lang kuya. Wala kayong anak?
Apat po eh, may asawa na po yung dalawa.
Nasaan ang mga anak nyo?
Eh, naupa po dyan sa San Pedro.
Hindi naman kayo kinakalinga.
Eh, hindi na po, at ano eh.
May mga pa- mahirap din po ba ang buhay nila?
Mahirap din yata.
Eh, meron po sa call center eh, kaso eh, ibig sabihin eh, malakas pa yung kain si Papa, sanay man yun sa, ano dyan sa Cabuyao, kung anong hanap buhay.
Ay, pero syempre iba yung na, kahit nasa kahit na ganun, nasa piling nila kayo. Alam mo yun, yung walang wala ko yung pagtutulungan ko yung obligasyon kuya ng magulang at anak ay wala po yung kondisyon at walang halaga.
Ah.
Habang buhay po yan. Kusang loob po yung pagmamahal. Kaloob din yan sa atin ni Lord. Paano ko
Ano, ano po pala naman yun? Mama, mama, ano po yun?
Sid T V po kuya.
Mama, mama, Mama Tib.
Sid. Sid, Sid.
Ay, Mama Sid.
S I D.
I D.
Paano Kuya Boyet ha? Mauna na po ko sa inyo.
Oh, sige po ma'am, maraming salamat. Ingat po kayo.
Opo, pasensya na kuya ha.
Oh, sige po, <laughs> ingat po kayo. God bless po.
Opo, God bless po and thank you so much.
Maraming salamat. Oh, sige po, ingat po kayo ma'am. Maging
Yung, dapat may baon po kayong tubig niyan para ganyang kainitan.
Eh, pag nakabinta ko, kaya ito, di makaka <laughs> meron.
Kasi bibili pa kayo ng tubig niyan pagka kahit kahit yung alam mo yung mineral water na bakante kuya, pwede niyo yung paglagyan ng i-recycle ng another tubig para lang may bitbit kayo.
Oh, mabina, mga ano na po ako. Oo nga po, no. Opo, nakakahingi na nga po dyan sa mga kantin.
Kasi yung ga- ganyan pong kainitan, napakadelikado po ng ano, heat stroke at saka yung ano, mahilo kayo.
Taga rito rin po kayo, ma'am.
Opo, taga Saint Joseph din po kami. Paano kuya? Thank you so much kuya ha.
Oh, maraming salamat din po.
Pag- Mag ano po kayo doon, mag-comment po kayo doon ha. Mag-leave kayo ng number niyo.
Ay, opo, ma'am.
Tapos ah, balikan ko po kayo ha.
Oh, sige po.
Thank you Kuya Boyet.
Ah, maraming maraming salamat po, ma'am.
Salamat po. Apo, God bless.
<laughs> Bye-bye po.
Bye-bye.
Ingat po.
Apo.
<laughs> Sige po.
No, thank you.